Marami ang nagulat, marami ang nagulat.
Oo.
Kasi nag-bake ng goodies si Bea Alonzo. Yan. Siguro sabi ng iba, siguro yan ang way niya para makalimutan ang hiwalayan nila ni Dominic Roque.
Oh.
Yan. Ang bongga, di ba? At saka parang nakakatakam.
Mm, at saka heart, ha, naloka ako. Oo, at heart yung shape.
Oo. Alam mo, nakaka oo, nakakatakam, di ba? Ah, parang gusto ko matikman yan.
Mm.
Ang suggestion ko naman kay Mami Mary Ann ni ah, Bea ay ibenta yan doon sa kanyang coffee and tea house, tea shop, yan.
Mm.
Oo, meron siyang ano, binuksang negosyo yung nanay.
Oo, oo masarap, ah.
Oo, yan. Yan, sip and, ano nga yan? Sip and slice, di ba?
Ah.
Yan.
Oo.
Ang bongga yan ang bagong negosyo ni Mami Mary Ann. Oo, ni, syempre nanay siya ni,
Yes. Bea Alonzo.
naku, alis ako ng mama, ma- mama dito. Kakaloka. Pagod na ako sa kakatayo. Anyways, yun. Sana nga ibenta yan para matikman ng mga fans. Kasi mukhang katakam-takam, di ba?
Mm.